Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Narito na ang mga pangunahing balita ngayon. Siksik sa impormasyon at kaalaman na dapat ninyong malaman.
Ginawa niya ang bawat bagay na
Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes.
Bawas presyo sa petrolyo asahan ngayong linggo.
Kaso ng heat-related illnesses sa bansa tumaas.
M W S S magbibigay ng warning sa mga consumer na sobra ang gumamit ng tubig.
Meralco nakaambang magpatupad ng dagdag singil ngayong Mayo.
Pagsasagawa ng graduation at recognition activities sa mga pampublikong paaralan dapat nasa loob ng kwarto o covered court at libre ayon sa DepEd.
At apat na barko ng People's Liberation Army Navy ng China namataan sa Sibutu Passage sa Tawi-Tawi.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes. Ika-anim po na araw ng buwan ng Mayo dos mil twenty-four at kami po ang inyong Lightmates na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kompletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Presyo ng petrolyo.
Good news agad tayo, Lightmates, magkakaroon po ng, dagda, ng uh, bawas presyo sa petrolyo ngayong linggo. Batay sa nalabas sa presyo ng Department of Energy, nasa seventy-one centavos ang tapya sa kada litro ng diesel, forty-nine centavos naman ang posibleng uh, bawas sa kada litro ng gasolina, habang sixty-six centavos naman sa kerosene. Samantala, epektibo bukas po araw ng Martes ang bawas presyo sa petrolyo.
El Nino Alert!
Lightmates, pumalo na sa pitumpu't pito ang tinamaan ng heat-related illnesses sa bansa mula Enero hanggang Abril trenta ngayong taon. Base sa datos ng Department of Health, malaki ang itinaas nito kumpara sa tatlumpu't apat na kaso lamang na naitala hanggang Abril eighteen.
Batay sa ahensya, animnapu't pito sa mga tinamaan ng sakit ay nasa edad labing dalawa hanggang dalawamput isang taong gulang at pito sa mga ito ang nasawi. Sa kabilang banda, patuloy ang pagpapaalala ng D O H ng ilang mga bagay na dapat gawin ngayon tag-init kagaya ng pag-inom ng sapat na tubig, magsuot ng maluluwag at maaliwalas na damit at iba pa. Matatanda ang taong twenty twenty-three nang makapagtala ang ahensya ng may pinakamaraming kaso na may kaugnayan sa init ng panahon na umabot sa limang daan at labing tatlo.
Newslight.
Samantala, may warning na ang sinumang consumer na makikita na may biglaang pagtaas ng konsumo sa tubig. Ito po naging pahayag ng M W S S o Metropolitan Waterworks and Sewerage System para mabigyan ng paunang babala ang lahat ng gumagamit ng tubig, lalo't kasagsagan po ngayon ng tag-init. Ayon sa M W S S, magsasagawa sila ng investigasyon sa mga kabahayan na sobrang kumonsumo ng tubig. Dagdag pa nito na oras na walang makita ang leak o tulo sa linya ng tubig ay saka bibigyan ng consumer ng warning. Ito ay para ng uh, pagparaan ng pagtulong ng ahensya para mag, uh, magtipid ng tubig sa panahon ngayon. Samantala, tiniyak naman po ng Department of Environment and Natural Resources na sapat pa naman ang supply ng tubig sa Metro Manila. Ayon sa D E N R, posibleng magkaroon ng low pressure ng tubig o yung water interruption oras na maabot ang minimum operating level sa Angat Dam.
Newslight.
Nakaambang magpatupad ng taas singil ang Meralco sa kuryente ngayong Mayo. Pahayag ni Joe Zaldarriaga, tapag-, tagapagsalita at Vice President ng Corporate Communications Office ng Meralco, kadalasang tumataas ang demand sa kuryente sa mga ganitong panahon, kaya tumataas din ang presyo nito. Hindi pa naman final ang assessment na ito pero inaasang ilalabas ang buong detalye ngayong linggo.
Newslight.
Samantala, suspendido na ang mga face-to-face classes sa lahat ng antas ng mga pampublikong paaralan sa lungsod ng Las Piñas. Habang sa lungsod naman ng Maynila ay wala na ring face-to-face classes ang mga public schools simula elementarya hanggang high school. Sa lungsod ng Caloocan naman, nagpapatupad ng adjustment schedule para sa kindergarten hanggang senior high school. Face-to-face classes simula alas sais sa umaga hanggang alas onse trenta ng umaga ang para po sa mga pangumaga, habang asynchronous classes naman sa panghapon. Samantala sa lungsod ng Muntinlupa naman, blended learning ang modality simula ngayong araw habang may sampung uh, para, para sa kindergarten hanggang senior hanggang sa high school sa mga pa- pampublikong paaralan. Nag-anunsyo na rin ang suspensyon ng face-to-face classes ang pamantasang lungsod ng Maynila at University o Universidad de Manila.
Newslight.
Partner, linawin natin ha, learning modality simula ngayong araw hanggang May ten para sa kindergarten hanggang senior high school, high school sa Muntinlupa. Alright, next naman po, naglabas ng kautusan ang Department of Education hinggil sa pagsasagawa ng graduation ceremony at recognition activity para sa mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Alinsunod sa DepEd Memorandum twenty-three ng twenty twenty-four, nakatakdang isagawa ang mga nabanggit na aktibidad mula Mayo twenty-nine Hanggang Mayo trenta y uno ng kasalukuyang taon at dapat ay nasa loob ng isang kwarto o lugar na may maayos na bentilasyon na malayo sa arawan. Nakasaad din na ipinaiiwas sa mga pampublikong paaralan ang pagsasagawa ng graduation at recognition activities sa kasagsagan ng mataas na temperatura. Layunin nito na matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at iba pang bisita ng mga naturang aktibidad mula sa banta ng matinding init ng panahon. Binigyan din sa naturang kautusan na walang gagastusin ang mga mag-aaral at magulang sa mga aktibidad ng mga paaralan. At iginiit ng ahensya na kukunin ang panggastos sa maintenance and other operating expenses o M O O E ng bawat pampublikong eskwelahan.
Newslight.
Samantala, pinabulaanan po ng Department of Education o DepEd ang kumakalat sa social media na pagpaparehistro ng mga estudyanteng magsisipatapos ng elementarya, high school, senior high school at maging sa kolehiyo. Ayon po sa DepEd partner, kasinungalingan ang pagbibigay ng walong libong pisong cash assistance para sa mga estudyante na magpapalista at magpapasa ng mga dokumento ng mga mag-aaral gaya po ng Good Moral Certificate at Report Card mula sa Facebook page na Philippine Scholarship. Binala naman Education Chief of Staff Undersecretary Attorney Michael Poa ang publiko hinggil sa mga kumakalat na mga peking anunsyo na ginagamit pa ang logo ng ahensya. Payo po sa, uh, ng ahensya sa publiko, huwag nang magdalawang isip na ipagbigay alam sa kanila ang hinggil sa mga kaduda-duda o kaya naman sa mga maling impormasyon sa kanila.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hindi nakikita ng Department of Agriculture ang pangangailangan magpatupad ng price freeze sa basic commodities gaya ng bigas dahil sa epekto ng El Nino. Ito'y makaraang ihirit ni Senator Francis Tolentino ang nationwide price freeze sa basic commodities para hindi na raw tumaas pa ang presyo nito at pabigatin pa ang arawang gastos ng consumer. Hindi rin daw buong bansa ang apektado ng El Nino at wala ring state of calamity kaya't baka magkaproblema lang sakaling ipatupad ito. Kung ang agri-group na Sinag naman ang tatanungin, paniguradong ang hanay ng retailer ang mapupuruhan sakaling ideklara ang price freeze.
Newslight.
Samantala, malabo pa umanong bumalik sa forty pesos kada kilo ang presyuhan ng bigas sa ating pamilihan. Ito ay sa kabila po ng muling pag-angkat ng bigas sa gitna ng epekto ng El Nino sa mga sakahan. Ayon po kay Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperative, bumaba man ang presyo ng iniangkat na bigas, hindi pa rin ito sapat para bumaba ng husto ang presyo sa merkado. Sa ngayon po, nasa forty-five hanggang fifty pesos kada kilo ang presyo na inaangkat na bigas pagpasok pa lang ng bansa. Hindi pa kasama rito ang pagtaas ng presyo nito kapag napunta na sa mga traders at retailers.
Newslight.
Suportado ng Department of Agriculture na muling payagan ng National Food Authority o N F A na muling bumili at magbenta ng bigas sa murang halaga.
Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, malaking tulong ito lalo na at bahagyang may kakulangan pa rin ng gobyerno sa pagresponde kapag tumataas ang presyo ng bigas. Gayunpaman, hindi siya pabora na labis na babaan ang presyo ng N F A rice dahil malulugi ang National Food Authority. Sa tala ng D A, nasa hanggang fifty-five pesos na ang halaga ng mga lokal na bigas habang aabot sa fifty-four pesos ang mga imported rice.
Newslight.
Iniulat naman po ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R na apat na lugar ang natukoy nilang tinamaan ng toxic red tide. Ang mga naturang lugar ay ang uh, Matarinao Bay sa Eastern Samar, Dumanquilas Bay sa Zamboanga del Sur at coastal waters ng San Benito sa Surigao del Sur. Batay po sa nilabas sa bulletin ng B F A R, ang mga makukuhang shellfish sa mga nasabing lugar ay positibo sa paralytic shellfish poison o tinatawag na toxic red tide. Gayunpaman, sinabi po ng ahensya na ligtas pa rin kumain ng isda, pusit, hipon at alimango hanggat ang mga ito ay sariwa. Hugasan lamang ang mga ito ng maigi at ang kanilang mga panloob na organo gaya po ng hasang at bituka at tanggalin bago lutuin.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Ikinukonsidera ng Metro Manila Council na palitan ang mall hours sa Metro Manila upang maibsan ang matinding trapiko sa Kalakhang, Maynila. Ayon kay Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora, ilalapit niya ang nasabing suwestyon sa konseho. Dagdag pa ng alkalde na hindi dapat kasabay ng panukalang bagong mall hour sa rush hour na Lunes hanggang Biyernes. Hindi na rin bago ang pagpapalit ng mall hours dahil pinapalitan ng oras ang operasyon ng mall tuwing holiday season upang maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko.
Newslight.
Inilunsad naman ng Land Transportation Office o L T O ang aksyon on the spot hotline laban sa mga online scammer at mapang-abusong driver. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second, layon po nito na mabigyan ng agarang aksyon ang mga dumarami natatanggap na reklamo ng ahensya. Dagdag pa ng opisyal na maaaring isumbong ng publiko at uh, mga simpleng paglabag sa batas trapiko, road rage at maging ang mga gumagamit ng wangwang sa kalsada. Tiniyak naman ng ahensya na protektado at confidential ang mga matatanggap na sumbong sa kanila alinsunod po yan sa Data Privacy Law.
Newslight.
Lightmates, inanunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na walang magiging pagbabago sa pamasahe sa jeep. Ito ay matapos magkaroon ng mga haka-hakang tataas ito dahil sa P U V Modernization Program. Ayon kay L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz the third, walang sapat na basihan ang ahensya upang pahintulutan ang pagtaas ng presyo ng pamasahe. Inilabas ng ahensya ang pahayag matapos sabihin ng grupong Piston na manghihingi sila ng taas presyo sa kadahilanang nahihirapan sila sa pagbili ng modernized jeepneys. Pakiusap din ni Guadiz na huwag nang magpumilit pang mag-operate ang mga jeepney drivers at operators na bigong makakuha ng prangkisa.
Matatandaan na una nang sinabi ng L T F R B na maaaring magmulta ng fifty thousand pesos, masuspinde sa pamamasada ng hanggang isang taon at ma-impound ang jeep ng sinumang driver na mahuhuling bumabiyahe sa kabila ng kawalan ng prangkisa.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Sa iba pang tampok na balita ng Newslight, magsisimula po ang investigasyon ng House Ethics Committee uh, matapos ang umano'y disorderly conduct at incitement to sedition ni Davao del Norte First District Representative Pantaleon Alvarez. Ayon sa komite, naghain na ng reklamo si Tagum City Mayor Ray Uy para simulan ng pagsisiyasat sa naging panawagan ni Alvarez sa militar na bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sinabi rin po ng komite na sufficient in form and substance ang hinihaing reklamo ng alkalde. Tiniyak naman po ng komite na agad nilang sisimulan ang pagdinig bago mag-adjourn ang sesyon ng Kongreso.
Newslight.
Umabot sa mahigit two point five million ang mga nagparehistrong botante para sa twenty twenty-five midterm elections. Ito ay mula sa local election offices, satellite registration centers at Register Anywhere program stations. Malapit nang maabot ng komisyon ang target na tatlong milyon ng mga bagong botante. Naunguna pa rin ang Calabarzon sa pinakamarami nagparehistro. Sinundan nito ng Metro Manila habang pumangatlo naman ang Central Luzon. Magtatapos ang registration period sa September thirty, twenty twenty-four.
West Philippine Sea.
Apat na barko ng People's Liberation Army or Navy ng China ang namataan na naglalayag sa Sibutu Passage sa Tawi-Tawi. Ayon po sa A F P Western Command, Innocent Passage ang ginawa ng apat na barko ng China. Sa ilalim po ng United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS, maituturing na inosente ang pagdaan ng mga barko kung wala itong masamang epekto sa seguridad at kapayapaan ng bansa.
Newslight.
Nanindigan sa Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro na walang naging bagong kasunduan ng Pilipinas at China kaugnay sa West Philippine Sea. Ito ay taliwas sa naunang pahayag ng Chinese Embassy na may bagong kasunduan ng dalawang bansa. Iginiit pa ni Teodoro na matapos magkaroon ng courtesy call si Chinese Ambassador Huang Xilian ilang araw matapos siyang maupo sa D N D noong twenty twenty-three, hindi na siya muling nakipag-ugnayan dito. Naniniwala pa si Teodoro na panibagong kasinungalingan lamang ang mga ito para pagwatak-watakin ang mga Pilipino.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, sumisigaw po ng hustisya ang Department of Health para sa isang nurse na pinatay matapos tulungan ang isang big bike driver na naaksidente sa barangay one seven three sa lungsod ng Caloocan ito pong nakaraang linggo. Ayon kay Health Spokesperson Asec Alberta Domingo, hindi dapat kapahamakan ang kapalit ng pagtulong sa kapwa.
Patay po ng sospek na isang uh, security guard ang biktima na kinilala na si Nurse Mark John Blanco sa ulo at braso at isa pang residente. Nagalit umano ang sospek matapos hindi na umandar ang kanyang motorsiklo kaya siya nag-amok. Sinubukan pa ng sospek na tumagas o tumakas, ngunit naaresto rin matapos masangkot sa isa pang aksidente at nabawi rin sa kanya ang baril na ginamit sa krimen. Naulila po ni Nurse Blanco ang kanyang limang anak at ang kanyang asawa.
Balitang Probinsya.
Arestado ang isang apatnapu't dalawang taong gulang na lalaki sa Davao Airport matapos mag-bomb joke. Ayon sa pulisya, papuntang Singapore ang pasahero nang magbiro siya sa isang customer service agent ng paliparan nang dumaan siya sa inspeksyon. Sasampahan siya ng kaso ng paglabag sa Presidential Decree seventy twenty-seven at maaari siyang mapatawan ng limang taong pagkakakulong o magmumulta ng forty thousand pesos. Gayunpaman, hindi naman nagdulot ang insidente ng pag-antala sa biyahe ng mga eroplano sa Davao Airport.
Newslight.
Matagumpay po natapos ng National Irrigation Administration o N I A ang pitong irrigation project sa Negros Oriental. Ang mga ito ay uh, na-turn over na ng ahensya sa mga magsakang benepisyaryo ng naturang programa. Sa kabila po niyan, umaasa naman ang mga magsaka na mapoprotektahan sa baha ng mga bagong irigasyon o irrigation canals ang kanilang sakahan. Labis naman ang pasasalamat ng ilang lokal na pamahalaan sa probinsya dahil para sa kanila malaking tulong ang mga ito para mas maparami pa ang kanilang mga ani.
Balitang Abroad.
Ipinatigil na ng pamahalaan ng Israel ang operasyon ng news network na Al Jazeera sa naturang bansa. Alamin natin ang detalye ng balitang yan kay Jomar Villanueva. Jomar!
Kinumpirma ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na pinasara na niya ang operasyon ng Al Jazeera sa bansang Israel. Ibig sabihin, kukumpiskahin ng Israel government ang mga broadcast equipment ng Al Jazeera. Hindi na rin makakapagtrabaho ang mga empleyado nito. Tatanggalin rin ang Al Jazeera sa mga cable at T V channel maging sa internet. Paliwanag ni Israel spokesperson to the Arab world, Ofir Gendelman, maituturing na banta sa seguridad ng Israel ang Al Jazeera. Tinawag rin niyang mouthpiece ng teroristang Hamas ang Al Jazeera, habang tinawag namang criminal act ng Al Jazeera ang ginawang pagpapasara ng Israel. Ang Al Jazeera ay news network na nakabase sa bansang Qatar. Ilan sa mga mamamahayag nila ang injured o hindi naman kaya ay nasawi na sa pagbabalita ng sitwasyon sa Gaza. Jomar Villanueva, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Jomar.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, good vibes ang hatid ng tambalan ng isang delivery rider at alaga niyang itik. Ating pong panoorin lahat.
Lightmates, yan po ang delivery rider si Christian Lacson kasama ang kanyang cute na alagang itik na si Kwakwak na dalawang buwang gulang pa lang. Kwento po ni Christian, nabili niya si Kwakwak sa halagang thirty pesos noong bibe pa lamang ito. Ang cute naman. From good vibes daw talaga si Kwakwak para kay Christian, lalo na sa kanyang biyahe. Abay, napakainit ngayon kaya naman maganda talaga may kasama ka sa pagbiyahe, kuya.
Pero ano, parang lugi yung itik, partner.
<laughs> Cute naman. <laughs> Oo.
<laughs> Sobrang init ng panahon eh, no? Pero sobrang cute. Kung ako makikita yun sa mall, partner, eh kukuhanan ko din ng uh, video, hindi ba?
<laughs>
Kasi naka-uniform din eh, hindi ba?
Oo.
Naka-color green din siya, kaya nakakatuwa.
Tsaka kung pwede siya i-pet, no? Ang cute, no?
Tsaka parang uh, okay lang sa kanya kahit wala siyang ginagawa, kung maglalakad yung amo niya, sasama din siya, hindi.
<laughs> Oo, sasama rin siya.
Nako ha, salamat po sa good vibes na yan ah.
Ang iba kasi partner, di, dekarga, hindi ba? Iba, siyempre, dekarga yan.
Oo!
Para ako lang yung pagbata, kahit sasama ako kay Papa, lagi nakakarga. <laughs>
Yes, pero ito partner, parang hindi din siya nawawala kasi alam niya kung nasaan na yung kanyang amo, hindi.
Yes, oo. Sanay na, partner. Isa na rin siya sa Rider of the Philippines.
Yes.
Partner, nga pala, babatiin ko nga pala ng happy wedding anniversary ang aking mga magulang na si Pastor Ave Cruz at si Mama Mona Cruz.
Uy!
Kahapon yan, May five.
Blessed anniversary po!
Ayan.
Nako ha.
At uh, partner, babatiin ko rin po yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Si Ma'am Lourdes Manalastas Bangsil. A blessed good morning po. At uh, siyempre, kasama rin po si Ma'am Jing Afria, si Kuya Tim Bondesto, si Ma'am Joan Baile na bumabati rin ng Happy Blessed Monday. Si Ma'am Nita Casao na may pa-heart pa ngayong Happy Monday.
Good morning.
At si Ma'am Jean Gonzalez at kasama rin po si Ma'am Jotan. Ayan.
Salamat po sa panonood ha, partner. Kasama din sa natin si Ma'am Teresita Mesa Arisivita.
Mm-hmm.
Blessed and bright sunny day for us all, Sis Annie and Sis...
Yun.
Oh, ay, Sir Ace pala. Sis, <laughs> sis yung basa ko, partner.
Yun. <laughs> I C C.
Ayan ha, blessed and bright sunny day.
<laughs>
Pero ngayon, partner ha, merong iba na mga lugar dito sa N C R na makakaranas ng kaunting pag-ulan, hindi ba?
Oo. Mm-hmm. Totoo, oo.
Or ano ba yon? Ah, thunderstorm.
Thunderstorm. Pero sabi nga ng, uh, ng uh, ano tuloy, ng uh, PAGASA last time, eh hindi naman siya makakaapekto rin sa paglamig ng panahon dahil uh, ano yan eh, uh, talagang iinit pa rin dahil panakanaka lang naman yan eh.
Mm-hmm. Yes. Yun, eh, ang mga lugar po na makakaranas po ng heavy rain and lightning and strong winds ay ang Metro Manila, Bataan, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon at ang Rizal.
Mm-hmm.
Eh partner, matutuwa dyan yung mga init na init na kaso maalinsangan ito, partner ha, kaya mag-ingat pa rin tayo.
Eh, mm-hmm. Totoo. Mm-hmm, mm-hmm. Eh pero partner, bukod dyan, eh kung may mga ulanin, eh meron ng mga sobrang init, hindi ba? Ito'y sa Cavite, tinan nyo, eh kansilado po ang klase, ilang eskwelahan po yan, sa Batangas, sa Laguna, at uh, syempre dito rin po yan sa Metro Manila, may ibang uh, nag-asynchronous na, may ibang uh, totally walang pasok na dahil sobrang init nga.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Kaya ang paalala namin ni partner, eh dapat uminom pa rin po ng tubig.
And syempre, partner ha, kung hindi po nabalita yung mga lugar ninyo, meron po mga pages o website, yung mga L G Us po natin para malaman kung kanselado na po ba yung klase o hindi naman kaya ay nagpapatupad sila ng blended learning, hindi Ba?
Mm-hmm. Yun. Yes. Mm-hmm.
Kasi iba't iba pa rin, partner eh. Iba't iba yung temperatura at ibang-iba rin na yung paano sila magpatupad ng kanilang mga klase.
Totoo yun. Mm-hmm. Tsaka yan naman, partner, sa, sa mga online pages nila, mas maganda kasi nare-refresh nyo ho yan. So, matik po, uh, real time yung mga paghahatid ng uh, updates dyan.
Yes. Oo, kahapon pa nga lang, partner, eh, meron na agad ng mga nag-update, hindi ba? Kaya yung mga kabataan nakaha, nakatulog na mahaba-haba.
Mm-hmm. Totoo yun, no?
O hindi naman kaya eh kahit papaano, hindi na sila nagmamadali sa pagpasok sa eskwelahan at hindi sila naiindan, eh, hindi ba?
Mm-hmm. Yes, oo.
At yan na nga po ang mga nakalap po na balita at kwentuhan ng Newslight. Para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan po natin sa Aklat ng Filipos, Kapitulo four, versikulo four hanggang singko. Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ipadama ninyo sa lahat ang inyong kabutihang loob. Malapit nang dumating ang Panginoon. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din po kami ha sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
At siyempre po, hindi pa huli ang ating social media pages. Muli nagpapaalala po tayo na sa kabila ng kaliwat kanang bad news. At siyempre may good news!
Good news!
Muli kami po yung Tinig Balita, Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Narito na ang mga pangunahing balita ngayon. Siksik sa impormasyon at kaalaman na dapat ninyong malaman.
Ginawa niya ang bawat bagay na
Newslight.